Nakahiga na ako.
Malamig kanina dito. Ulit tanggalin mo to.
Oh.
Hindi, hindi nakatakpan.
Mga ano, ako ang sagot. Sige na.
Ah, sige, dali.
Awa.
Ay, nagjo-joke lang ako. Ano ba
For
Gusto mo naka,
kayo?
the vlog.
naka-live yan?
For the vlog pa lang. Eh. Wala.
Ang bilis nilang maniwala. So, it's a prank!
Nagtanong kami 45 dino, mas mura dito.
Mas mura dito, 50 din.
Kaya nga. Tapos dyan eh, meron pang ano.
Ayan.
Na ano ko na eh, na nagtanong na kami, nagpapabayad na nga ng ng yung presentation, 10 euro, ma- 10 euro daw.
Oh.
Sabi, karta? No, no, sono contante. Pabayaran na sa amin namin eh. Mas mas mura, 45 dito, doon 50.
Mas marami pati ang pupuntahan mo doon kaysa ah, yung dito kaysa yung doon.
Sabi mga 5, ano?
Hmm.
So what can I get you?
Yeah,
Okay. Sorry, this is green green tea.
Uh, it's not green tea, it's uh, juice.
Juice lang.
Okay. Iced tea, no. It's not
Yeah, I have uh, iced tea if you want that.
I want co- coffee.
Uh, Coca-Cola.
Coffee, coffee.
Uh, coffee, espresso or okay.
Espresso.
Two.
Two.
I think we have.
Kami ay nag-aantay ng aming um, yate.
Kuya Miki, ano sa'yo?
Ang akin ay green tea.
May juice. Oh, may ano.
You have green tea?
Yes.
Yeah.
Yung cold ah.
Yeah, cold green tea, please.
Uh, cold tea.
Yeah.
Uh,
No, it's you mean to say it's a hot tea.
It's okay. You, you just take
No, no, no.
it's a hot tea.
I mean, I would like to yeah, iced tea.
Iced tea. I I have iced tea from peach. Is that okay?
Ah, yung ice
Yes, yeah, sure.
Just peach, okay.
Ayaw mo nito?
Let Yeah, okay na yan.
Green apple and
Okay na yan.
Uh,
pomegranate.
Okay.
yeah, if you have this one, we'll take two of this.
Okay. Okay.
Um, and one gluten-free.
Okay, thank you so much.
You have this also?
But that's all gluten free.
Ah, everything is gluten-free. Okay.
Hindi mo na dala kay Papa.
Um, lemon?
Uh, do you want real lemonade or that?
Oh, lim- lemonade, yeah.
Yeah, okay.
Pagka antipatiko.
Nahirapan. Nahihirapan siya, siyempre, eh, ano pa niya. Yung salita niya, mas madali.
Ano?
Eh, no?
It's okay, you can have it. Tanggalin mo yung ice.
Wala siya
Akin na yung, wala siyang ice?
Yung kanya maganda, walang iba pa si sikmura ko.
Meron.
Astringent niya.
Ang galing naman nila, may tubig na agad.
Mm.
Buti nga sa Italian mo.
Sa atin, ang liliit ng bote ng, ng tubig ng ganito.
Pero sa sa Napoli, per forza.
Sa lagok lang.
Asam?
Ano daw natin?
Alsum, oo.
Maganda yan, astringent.
Hindi, inutan. Piano, piano.
Kung alam ko yan, ano yun? Anong kanya? Limonada?
Oo.
Hindi ko nga pala yung ano. Ano, maganda yan sa ano?
Bili tayo, Ninang. Kuha ko.
Hindi, hindi. Ayoko na. Anong tawag dito? Maganda yan sa ano? Maganda sa kanya yan. Magaling at yun ang kinuha ko sa kanya.
Kaunti naman ang kanyang pagkape. Ginawa lang nila.
Oo.
Pinapatak lang naman yun.
Oo. Kaya baka yung juice lang naman na ano 'to. Alam mo Ninang ang gustong-gusto ko sa Pilipinas 'pag umiinom ng ganito ng juice, yung Four Seasons.
Pinapatak lang yun. Mm.
Oo, hindi ka meron yung Del Monte na nakalata yun, lagyan mo ng maraming tu na tu yelo, bono. Bumili nga ako ng Tang, ala hindi naman masarap.
Pero sa atin, eh, ang binibili ko lagi ay ano,
Hindi nga. Lasang gamot.
Iced tea, pinya, ah.
pinya.
Mas masarap pa nga ang pinya.
Ah, mas gusto ko Four Seasons.
Oo, pinya lagi.
Lasang gamot ang ano, four season kape. Saka yung ano,
Yung Del.